So alright, ayan po sa bahaba ng pila, makakain na rin kami ni Boss Doms. Ito po yung hinahanap niya kanina pa. Ayan, ang sarap nito. four terabyte na, tatlo libo. Kasi pag kailangan ko ng ganito kalaking hard drive, kailangan ko rin ng laptop. Uy, sakto! Okay na, twenty-nine. Tatay oh, hindi naiinitan si tatay oh. Tibay ni tatay.
Meanwhile.
Bihis muna in three, two, one, hop! Nakapagbihis na.
So what age are you?
Parang high school lang ah. <laughs> Uy, power! Busy si tropa, ayaw magpahilot. <laughs> Alright, ang init! Woo! Nag-crave si Boss Doms ng ano. Uy! Nag-crave ng manok tsaka pizza yan.
Sa Peligro.
<laughs> Pizza Diligro. Wala pa sahod eh. Alright. <laughs> Alright, on the way to Kaohsiung. <laughs> Kaohsiung. Mapagbigyan yung request ni Boss Doms. Makakain ng manok. Pritong manok with pizza pie. Alright. Time check, eleven thirty-three. In the morning pa. With a stoplight as always. <laughs> Stoplight agad. Bungad na bungad. Stoplight. Alright. So, sakto pagdating doon, sakto yung gutom and sakto yung oras ng pagkain. Alright. Ano yan, bro? Ha? Tay. <laughs> Huwag na huwag kang sumingit kung ayaw mo maipit. Alright. Yun, Ferrari, red. Stoplight again. So alright, welcome po ulit sa ating daily rides. This is me again, Aris from Ariz T V. For today's video, we are going to eat some food <laughs> in Costco. Siyempre, yun yung craving ng ating Boss Doms dahil day off. So, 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 so. Ang init, uh, medyo mainit, but medyo makulimlim pa rin. Kasalukuyan natin binabaybay yung kalsada ng Nankan. Medyo malakas-lakas yung hangin, mas maganda, hindi na masyado mainit. But, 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 si Boss Doms gutom na.
Alright. Nag-crave si Boss Doms ng manok at pizza. <laughs> Manok at pizza. Kung saan sa Costco lang daw niya mahahanap at mahahagilap ang pinakamasarap na manok. There's a camera in two hundred meters, sabi niya. Alright. Nakalabas na naman tayo gawa ng it's our day off. Siyempre, kasabay ko na naman si Boss Dom for today. Sabay kami ng day off and bukas is O T. Uh, shout out sa company, nagbigay na ng O T na naman. Humahataw kahit walang tao. Oh. <laughs> Kaya nga may O T dahil walang tao, maraming gawa. Alright. So, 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 so. Sulitin yung araw para sa ating day off. Kumain si Boss Doms ng gusto niyang kainin for today. Alright. Daming camera dito, banda mga ka-alright. So you need, we need, we need, we need to be stay calm. <laughs> Kung ayaw mo magbayad ng malala. <laughs> Malala na yung overspeeding dito mga ka-alright. Pwedeng tanggalan ng license. <laughs> Kaya ingat-ingat. Ingat, ingat lang. Ganun. Ride safe. Alright. Stoplight. Ang daming tao ngayon ah. Ayun mga ka-alright, anong nangyari dyan? There's something, anything, anyone? Police! In just a few minutes, nandito na tayo sa malapit Thai Mall. Thai Mall. So we are near at, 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 at a... Uy! In just a few minutes mga ka-alright, nandito na tayo sa tapat o harap ng mismo ating puntarya ngayong araw, which is eh, Costco. Costco Nankan. May isang Costco pa dito sa ano, Naili ata yan ha. But for today's video is a Costco Nankan. So we are here at Costco. Look for, look for, look for space for parking. To Tiger. two one three. Alright. Buti hindi masyadong mainit ngayon. Eh.
So yan po mga ka-alright, nandito na tayo sa Costco. Ayan, kasama ko pa rin si Boss Doms. Ito sana yung plano natin bilhin, no? four terabyte. Soon. <laughs> Sarap nito, oh. four terabyte na. tatlong libo. Ito naman, two terabyte. Uh, two eight. Pero kasi pag kailangan ko ng ganito kalaking hard drive, kailangan ko rin ng laptop. Uy, sakto! Ngayon na, twenty-nine. So right, ayan po sa bahaba ng pila, makakain na rin kami ni Boss Doms. Ito po yung hinahanap niya kanina pa. Alright, marami pong tao, ayan. Maraming bakante. <laughs> Power. Tara, kain. Alright, busog. Busog. <laughs> Alright, kain is done. Shopping is done. Kala mo yung nag-shopping. <laughs> Kamay lang. Kamay lang. Window shop. Alright, go home. <laughs> Beat the heat. Buti lumilim pa. Sabing init. Summer na talaga, Taiwan. Reklamo pag mainit, reklamo pag malamig. Pagka Taiwan yan. <laughs> Nangyari. Mainit po mga ka-alright, busog na po. Yung plano namin bilhin, hindi nabili. Gawa ng, ay naku. Sahod na lang daw sabi ni Boss Dos, Doms. <laughs> Sahod. Woohoo! Nagpakita na naman ulit ang araw mga ka-alright. <laughs> Nagpakita na naman ulit si Haring Sun. <laughs> Sakit sa balat. Hop. Dilawgar. Sabay seventy-two, seventy. Second stoplight. Ang init. Huh. Number one south, number one north. Alright, stoplight mga ka-alright. Tatay oh, hindi naiinitan si tatay oh. Tibay ni tatay.
Grabe. Ganda ng underpass, oh. Ito alas dos na po mga ka-alright sa oras natin. Ito pa rin po yung hawak nating motor, Kymco K R V Moto, uh, twenty twenty-two model, chain drive. Then uh, as of now, I think nasa ano na, uh, two years and six months, two years and five months something. Then, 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 Yanggar. Ah, uh, iba na naman yung ano, kailangan na naman linisin yung panggilid. Medyo ma-vibrate na siya. Then, iba na yung bira. Di katulad ng nakaraang mga buwan na bagong linis, eh, ramdam mo yung aggressive. Tsaka malinis yung tunog. Ngayon, ah, uh, <laughs> pre, as being a driver, alam mo yung alam mo yung magiging kaibahan compare nung bagong linis eh, at saka nung bagong gamit. Alright. Bago pa yata tong driver na to. Oh. Putik nan. Ayan po, ano, sa mga nanonood po sa video natin, maraming salamat, lalong lalo na sa mga nag-likes ng videos natin. Katutulong po ito para sa atin para makagawa ng iba pang video sa ating daily rides dito sa Taiwan, kalsada ng Taiwan. Minsan mainit, minsan malamig. Alright. Balik na naman tayo sa kalsada ng Nankan. Camera within fifty kilometer, three hundred meters. Alright. Tutulog ata to. Limang araw na pasok, isang araw na day off, tapos sabay limang araw na pasok ulit. Kasi instead of four two, kailangan natin mag-overtime para meron tayong panggas. <laughs> Stoplight. Meron tayong panggas at panggala. Siyempre, panggatas ng anak. At iba pa. <laughs> Ganon talaga ang buhay. Weather-weather lang. Minsan mainit, minsan malamig.
Stoplight. fifty-five seconds, fifty-four. Ilang tulog na lang, sahod na. <laughs> Sa mga excited sa sahod dyan, lalo na sa mga humahataw sa O T. Ilang tulog na lang po. <laughs> Sahod na naman. Buhay trabahante. Anong gusto mo maging buhay? Buhay negosyante o buhay trabahante? Buhay negosyante, hawak mo yung oras mo. Gusto mo magtrabaho? Hindi. Buhay amo or buhay trabahante? Isang O F W. Alila dito sa ano, ibang bansa. <laughs> Nag, nagpaalila sa ibang bansa. Grabe ba? Alright, thank you so much for watching mga ka-alright. This is me again, Aris from ariz T V. Alright. Weng, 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 weng. Nauhaw si Boss Dom sa grabing init. Gusto pang ano, bumili muna ng palamig.
Sakto yun, wala pa habang naglalaba. Mainit doon eh.
Oo nga eh.